Alright, good morning mga circle. Yan, may love shout out sa inyong lahat. Shout out nga pala kay Ma'am Mandy Mix Vlog. Yan. Shout out po. Idol Mix Vlog, may love shout out. Bogs, may love shout out. Junior Lin Vlog. Shout out po sa inyo at sa hindi pa ko na-mention. Yan, so nandito ako sa palayan. Update ko lang kayo dito sa aking palayan. Yan, dito na ako sa Right, so dito na tayo. Yan, oh. Malak, lo, ano, lumago na yung palay natin yan. Yan. So mga malalaki na yung puno ng palay, oh. Hindi nakita yung linya, oh. Yan. Ah, daming tubig, ah. Yan, oh. So punta tayo doon. Right. Dami ng damo yung pilapil, oh. Kailangan hahagbasin. Against the light. Yan. Nagpaano dito. Nandito tayo sa may dulo banda. Medyo against the light tayo, no. So ito yung update na ating palay, you know. Right, so okay na. So ito lang yung update natin. Ayan, oh. Right, maraming salamat.